Sabi po ni Senator De Lima, the D D S, ang tinutukoy niya ay yung Davao Death Squad, is a monster and its head should be cut off by P H government at the earliest opportunity pending the I C C process for Duterte's arrest and extradition to The Hague. Okay. D D S, Davao Death Squad. Okay, hindi ito yung grupo ng mga uto-uto nating kababayan, yung Duterte or diehard Duterte supporters, kung ano man, anyway. So ito kasi may kaugnayan sa napakahabang expose, okay, na itong si Lascañas. With Lascañas exposés, there should be no more argument on whether or not the B B M administration should allow the I C C to investigate and arrest Duterte. The Philippines cannot allow the abomination that is Duterte and his D D S to go unpunished. Totoo naman kasi talaga yan. So kung naalala niyo po, yung revelasyon nga na itong si Lascañas na ang original na plano pala ay talagang i-assassinate. I-assassinate si De Lima. Okay. Nung siya po ay dumalaw doon sa kung saan naandun yung mass grave nga ng mga biktima netong D D S. At totoo, ah, totoo, monster talaga. <clears throat> Mga monster ang grupong ito at pinamumunuan ito ni Nino, siguro naman ay kilala na natin. Na ngayon ay nagkukunwaring mabuti. At mantakin nyo, ah, tinatawag na tatay ng, ng marami nating kababayan. Ganyan, ganyan ang imahe ng isang father para sa inyo na aminadong mamamatay tao at napakaraming kademonyohang ginawa. Diba? Merong post po si Senator De Lima sa kanyang Facebook page. Ito yon. Uh, ang pinag-usapan niya dito ay tungkol nga sa second installment ni Arturo Lascañas na in-interview ng, ng Vera Files. Ito yon. It is as shocking as the first part. In part two, Lascañas goes on to describe how Duterte planned the assassination of prominent personalities like Senator De Lima nga. Kasama dito si Pete Lamata, Father Pete Lamata, uh, si uh, Ozamiz Mayor Parojinog na alam natin kung paano nangyari yung karumal-dumal na kuno ay operation, legal na operasyon, pero aba yun pala ay kagagawan ng D D S din. Dahil nga kakompetensya sa negosyo. Clarin, or ayun, Clarin, Misamis uh, Occidental Mayor David Navarro and myself. Yan po Ang statement ni Senator De Lima. Grabe, no? Dahil nung, nung twenty oh nine, pumunta po si, si De Lima na noon ay C H R uh, chairperson. Uh, pumunta siya doon sa site, yung tinatawag na D D S dumping ground in Barangay Maa. Alright. At ito yung na-reveal na dati pa, bago pa man nagbigay uh, ng pahayag itong si Lascañas ni uh, Matobato noong Senate, uh, Senate inquiry in twenty sixteen. What is chilling is Lascañas added detail that Duterte casually cooked sausages for them while they planned my assassination. They agreed to assassinate me by using one of Duterte's sniper rifles. So itong mga nagsasalitang ito ay mga dating kasamahan or dating pinuno siguro na itong D D S. Pinuno na matatawag, pero yun nga, dating pinagkakatiwalaan ni Digong na siguro ay nakonsensya na. Lascañas' revelations also further reinforced his stories about Duterte's leadership in Mindanao drug trade that he shared with Mayor Parojinog. Yun ang nangyari. Siguro nagkaonsehan, inggitan, kakompetensya, hindi kayang patumbahin or hindi kayang uh, lamangan yung kanyang kakompetensya, ayun, pinatumba daw. Yun ang nangyayari. Yun ang nangyari. Kung naalala niyo po noong pinaslang ang pamilyang Parojinog. Alright, so ito yun. Parojinog knew everything about Duterte's operations as Mindanao's top drug lord. And this is why he had him killed in twenty seventeen in a massacre that almost wiped out the Parojinog family, but was made to appear to be legitimate uh, police raid on the Parojinog residence. So yun ang nangyari. Nanlaban yung mga tauhan kuno ni Parojinog at yun na nga. Halos ubusin ang pamilya ng Parojinog. Pamilyang Parojinog. At yun pala ang totoo, kakompetensya. Finally, the most shocking revelation in this installment is Lascañas' story about Duterte's orders to the D D S to rape their women victims right in front of him before they are executed and buried in a mass, mass grave. So kung titingnan natin, talagang, talagang ito ay gawain lang, magagawa lang ng isang demonyo. Diba? Magagawa lang ng isang demonyo yung ganito. Ayan. Ano to? Nagsisinungaling eto mga to? Para saan? Para kanino? At bakit? 'Diba? Yun yung mahirap eh. Dahil kahit papano, marami pa rin naniniwala dyan sa kuno ay best president na Tatay Diggs nga ang tawag pa dito netong mga uto-uto nating kababayan. Hindi niyo pa rin ba talaga kayang ibalik Um, yung ability niyo to discern, yung, yung tipong hindi pa talaga kayo bumalik sa tamang kaisipan, kayong mga D D S, bumalik na po kayo para maging normal ang buhay niyo. Ayun, yun yung pinaka-shocking ha, ang tindi nun ha. This is just pure evil. Yun talaga yun eh. Kaya kung titignan natin, uh, katulad ng binitawan nga na, na blind item nung si Christian Gasa, sabi ay uh, magiging kahiya-hiya talaga sa administrasyong ito ni Marcos Junior na, na, na tipong poprotektahan yung mga katulad ni Duterte na gumawa talaga ng kademonyuhan sa napakarami nating kababayan. Diba? Hindi magandang imahe yon ng ating bansa na etong administrasyon na ito ay magiging protector nga para saan? Diba? Kaya kahit papano, nakikita natin yung progress, nakikita natin na mukhang may or, or naiba ang tono ng Malacanang sa usapin nga ng pag-imbestiga ng I C C dito sa atin. Ano ang malaking mangyayari ngayong twenty twenty-four ang nakikita ng mga kababayan natin ay maaresto na nga etong demonyong ito as per De Lima. Good luck.